Maraming maraming salamat, Governor Dodod Cadiao, sa pagtugro kanamun, pwede Kang solar energy.
Opo.
Bahul gid dya.
Good morning, no? Ako gali si Kapitan Franklin Bañez sa Barangay Capnayan, Laua-an, Antique. Una, malaking tulong po ito, no? Maganda ito sa paaralan, yung ating solar. Lalo-lalo na sa gagamitin ng mga bata.
Opo.
Pagdating ng brownout, di ba magagamit?
Thank you po sa solar.
Magandang umaga po sa inyo. Pakilala ko po si Sir Jaymar mula po sa MacGyver Enterprises na installer. Siya po yung mag-orient sa inyo kung paano po gumagana yung solar.
Good morning po. Ito po yung ano, hybrid setup po namin. Na meron po siyang ano, 6.9 kilowatts na output. Tapos, ito po yung ano natin, safety devices, mga circuit breaker po. Ito po yung ano, OBP. OBP. Ano, SPD. SPD. Para sa ano po to, mga high voltage na siya po yung nagpo-protect para hindi po masira yung device natin. Yung mga panel. Ito po, bali dalawa po siya. Meron po siyang ano, DC breaker para naman po sa panel natin. Bali, kaya po dalawa, meron po tayong tag-anim na panel sa taas. Kada isa po nun, meron po siyang 580 watts. Tapos, ito po yung AC. AC SPD po, tapos AC breaker para naman po kay Anteco. Yung battery po natin, meron po siya na 200 AH kada isa. So, nakaparallel po tayo, 400.
Walang delikado yan?
Wala po.
Wala naman. Pag sakali pong ito, ano, napindot ng bata, Ito, Pakita mo.
Oh, yun lang. Ito.
Pag napindot ng bata, Pindutin niyo lang din po.
mamamatay lang po siya. Tapos balik niyo lang.
Okay.
Wala na po kayo sa settings na. Tsaka, iwasan po natin ito madaan. Ayan.
Ma-short circuit, walang mga ano.
Wala po.
Tas halimbawa po, ma'am, pag halimbawa may electrical working na papagawa po dito, halimbawa papakabit kayo ng ilaw, bababa niyo po siya parehas. Sabay niyo po siyang ibababa para sa safety. Kasi po, pag isa lang binaba niyo, may kuryente pa rin yung solar.
Hindi doon. Dito.
Dito po, parehas dito.
And then, ito po, more, ano, dapat po less than 20, hindi po siya tataas ng 21, 22. Kusa na po siya mag-overload. Mamamatay na po yung ano natin dito. During ano lang naman siya, ma'am, brownout.
Ah, okay.
Then pagka namatay po, ma'am, matic, lilipat po siya kay solar.
Makita ng ano na kung mag-ano, 21?
Opo, solar na po tayo. Solar na po.
Okay.
Hindi po natin siya ma-ano, mag-brownout. Ito po yung ano niya, ma'am, pagka naka-solar.
Ah, okay.
Light indicator niya po dito.
Ma-21 siya.
Ito naman po, pagka nag-ano, tumaas po siya ng 21, automatic, mag-overload po siya. Mamamatay din po siya. Then, ang gagawin po natin, magbabawas lang po tayo ng mga appliances.
Ano, okay.
Yun lang po. Pagka bumalik po, ma'am, automatic, kay ANTECO na ulit siya. Pero naba-blackout na po ni solar si ANTECO. Ito na po yung na-harvest natin. Ito po yung binibigay ni ANTECO. Ito po yung load ng ano nyo, ng school. Ito po. Ito yung ano ng battery. Ang layo ng rapid shutdown eh.
Tapos, yung rapid shutdown po, papaliwanag niya, yung naandun, pumunta po tayo doon. Tapos kung halimbawa, meron magwe-welding, saan sila pwedeng tumap?
Doon lang po din.
Tara po sa rapid shutdown para...
Minsan kasi kailangan mag-welding.
Opo.
Eh, hindi po tayo pwede doon sa ANTECO.
Papaliwanag din po ni Sir Jaymar. Kasama po natin si Ma'am Samiliano, ang PIC po dito sa Capnayan Primary School. Ma'am, bilang guro po, ano po yung masasabi niyo na ang Capnayan Primary School ay nakasama po sa beneficiary ni Gov. Cadiao na magkaroon ng solar? Ito po ay malaking tulong sa estudyante niyo o pati na rin sa mamamayan dito.
Okay. Maraming maraming salamat, Governor Dodod Cadiao, sa pagtugro kanamun. Pwede yun?
Opo.
Kang Solar energy. Bahul gid dya nga bulig para kanamun sa pagpatigayon kang amun nga pagtudlo, labi na gid sa multimedia, parehas kang TV, indi run kami kinahanglan magamit kang kuryente. Printers para to produce kang modules sa mga learners. Kag pati gid sa mga kabataan namun, indi run kami maduraan kang paglaum tungod nga may solar energy run nga makabulig kanamun. Indi run, no more, ano run, indi run kami mabayad kang amun nga kuryente. Duro-duro gid nga salamat, Governor Dodod Cadiao.
Yan, good morning po. Kasama po natin si Kap ng Barangay Capnayan, Laua-an. Tanungin po natin si Kap kung ano po yung masasabi po ng mamamayan dito na nagkaroon po ng solar po ang eskwelahan ng Capnayan.
Good morning, no. Ako gali si Kapitan Franklin Bañez sa Barangay Capnayan, Laua-an, Antique. Una, malaking tulong po ito, no. Maganda ito sa paaralan, yung ating solar. Lalo-lalo na sa gagamitin ng mga bata.
Opo.
Pagdating ng brownout, di ba magagamit po ito, sir, pag brownout?
Opo, pag brownout po, magagamit. Opo.
Magagamit po ito. At saka, kung may mga ano sila dito sa loob, magkaroon ng brownout, eh, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang mga gawain nila.
Opo. Pati po yung mga mamamayan dito, halimbawa nagka-brownout, pwede po silang pumunta para mag-charge ng cellphone.
Malaking tulong po ito, lalo-lalo na sa pagdating sa bagyo. Kasi itong paaralan po namin, isa po itong evacuation center.
Oh.
Kaya po pag magkaroon ng bagyo, may mga kalamidad, lalo na pag brownout, eh, magagamit po nila lalo yung ating solar. Malaking tulong po ito.
Opo.
Napakalaking tulong sa mamamayan ng
Barangay Capnayan. Hindi lang po sa mga susunod na henerasyon, magagamit po't magagamit ang solar.
Oo.
Hindi lang po sa ngayon sa mga bata, darating pa ang panahon na mas marami pang makikinabang sa solar na, sir.
Opo, opo.
Salamat po, Kap. Thank you po. <laughs> God bless po.
Thank you po sa solar. Salamat po sa solar. Thank you po sa solar. Thank you po sa solar.